Guys, magluluto tayo ng tawag dito. Pusit ba to, guys? Ayan oh, ang laki. Haba. Haba ng pusit. Tignan nyo guys, ang haba ng pusit ah. Ayan oh. Bigay sa akin to ni Ate Sara. Ayan, magluluto tayo. Aadobohin natin to guys mamaya. Ayan, ang laki ng ulo niya oh. Tignan nyo naman guys. May ice-ice pa to. <laughs> Ayan. Ayan. Ito ang malaki oh. Sobrang laki niya. Ah, hindi pala malaki, mahaba. Sana all, mahaba. Ayan oh. Ang haba pa ng tawag dito, kamay yata to eh. Ito yung mga kamay niya, di ba guys? Ayan oh. Lulutuin natin ito. Pusit-pusit ng Saudi Arabia. Ayan, thank you for watching. Saranghae.